And guys, update tayo. Nagpo-forma ulit sila ng mga poste. Pinabaklas ko na yung mga lumang forma. Tapos nakapagpaligo na rin tayo ng mga alaga nating hayop. Tingnan natin kung ano ang ginagawa nila. Yan, nakapagporma na silang isa dito. Tapos pinapormahan nila yung ibang pending. Ganda ng araw. Sana magtuloy-tuloy na yung araw. Araw na doon na. Sana tuloy-tuloy na para makapagtrabaho ng dire-diretso na tayo. Ganda ng araw ah. Ali, ito yung pinakataas. Bubuhusan pa yan pagka nailagay na yung diretsong beam na yan. Tapos ipapakain natin to sa buhos. Tapos diretso dito. Yan. Tapos mag-aasinta pa rito para sa hallway. Tapos may asinta rin tayo dito. one meter setback. So tara, puntahan natin yung gumagawa naman ng sow cage natin. Yan guys. Update tayo dito sa cage. One man team! One man team. <laughs> Yan si Kuya Jerry, yun ang welder natin. The great welder. Nagawa na niya yung isa doon. Lalagyan na lang ng pinto. Tapos ito yung mga kasunod. Bali limang ganito pa. Tapos ito pa yung iba. Hindi pa nabebend. Pagka ano, pati yung isang assistant niya. Yun yung magbe-bend.
Yeah. Yun guys, update tayo. Natapos si Kuya J R. Ayan. Dalawa na lang para sa inahin. Ito yung tapos na ngayon. Tatlo. Ayan. Bali yung kainan na lang tsaka yung pinto. Ito. Tapos punta tayo sa... Ah, tapos sa may building.
Ah, marami naman, marami naman nga yan.
Update, update sa building. Ano na ba ang natapos? Mga kambing. Yung silong ng Tito Juan. Tapos ito. Yun. Nabuhusan na yung poste rito. Tapos, yung poste doon. Bali, tatlo. Ito na lang natitira na sa gitna na to. Bali, apat. Isang buhos ang pabukas. Nagpapabili na rin ako ng mga bagong pinolik para sa gagawin dito, yung drainage. Kasi dito magkakaroon ng drainage din dyan. Sa gitna. Central Canal. Ayan. Tapos ito.
Tapos nila ngayon. Bukas na dadagdagan tayo ng tao. Papasok na sila foreman. Ayan. Mga pwede na sila mag, ano dito, ispat-ispat ng mga beam. Tapos bubuhusan din yan. Ito ta, eh, papabackfill ko na rin to. Para ma-flat na. Maging maayos na to. Kasi ito mas mataas dito sa gawin na to. Pa-slope na pa ganun. Para dito tatapon yung tubig. Tapos dito, papunta naman doon. Pa-slope naman doon. Andun yung kanal. So yun guys. Ito muna yung update natin sa project ngayon. Hanggang sa muli.